Guys, na-flag content ako. Yes, gusto ko lang tong i-share para maging aware din po kayong lahat kasi ginagawa ko naman ito dati. Hindi naman ako nagkakaroon ng violation. Ngayon lang at first time ko lang din magka-flag content. Kaya ugaliin po talaga nating laging i-check ang ating profile recommendation sa tuwing nag-a-upload tayo ng ating mga videos. After one hour, puntahan nyo agad yung profile recommendation kung may violation yung in-upload nyong video or wala. Yung sa akin kasi guys, hindi ako nag-upload. Yesterday po, ang ginawa ko lang naman is nag-post ako. Yan na po yung last na ginawa ko that day. Nag-post ako ng picture. So, hindi na ako nag-check ng profile recommendation. Pero, ginagawa ko talaga yan guys, bago ako natutulog sa gabi. Chine-check ko muna ang aking profile recommendation bago ako matulog. So, two A M, nakita ko, nagulat ako, uy, ba't ako may flag content? Ano ba yung nangyari? Di ba kahapon guys, nag-post ako sa aking timeline. Nag-screenshot ako guys, isang uh, bigger content creator sa akin. So, natuwa po ako, kaya in-screenshot ko yun na nag-follow siya sa akin at pinost ko po sa aking wall. Ngayon, tinag ko po siya at nag-thank you lang naman ako. Ito yan siya guys, oh, ito yon. So, pagtingin ko, ang nakalagay, this post may goes against our guidelines on suggested content. O, diba? Kaya nagtaka ako, ano kaya yun? Ano ba yung pinost ko at naging goes against the content? Tiningnan ko sa baba kasi makita mo yan sa baba guys kung ano yung nagiging dahilan ng iyong violation. Pagtingin ko yung screenshot na yun, kaya nyo guys, naka-cover pa talaga siya. Not showing talaga yung pictures na alam mo yung parang may napaka-sensitive talaga ng pinost. Kaya talaga hindi talaga siya pwede at bawal siya. Kaya guys, mag-ingat po kayo. Hindi na po pwede ngayon na mag-upload po kayo ng inyong screenshot, yung mga nag-follow sa inyo. Sa iyo naman yun kasi nag-follow yung sa'yo, yun yun, in-screenshot mo nga, 'diba? Pero bawal pala siya guys kasi nga parang sinasuggest mo na yung content creator na yun. Wala tayong karapatan mag-suggest, okay? <laughs> Si Meta lang talaga ang pwedeng gumawa nun. Kaya maging aware po kayong lahat, wag nyo na pong gawin or wag nyo pong gawin na mag-screenshot kung sino man yung big content creator na nag-follow sa'yo at i-post nyo sa inyong timeline, wag na lang po para hindi po kayo magka-flag content. Ngayon guys, madali lang naman po yan siya gawin. I-delete nyo lang, meron naman pong choices sa baba. Ayan, tingnan nyo. I-delete nyo lang po yan siya. Uh, choose nyo lang po yung delete, madidelete na po yung nakapost doon sa timeline nyo at mawawala po agad ang inyong flag content. So, kailangan nyo po siyang asikasuhin guys kasi ang pumasok talaga sa agad, agad sa isip ko, oh my God, yung earnings ko. <laughs> Kasi di ba alam nyo na ngayon kapag may violation yung earnings mga apektuhan. Pero so far okay naman po, wala naman pong problema. Na-delete din naman po siya agad after nung clinic kong action, okay? Guys, sana may natutunan. Please share this video para marami pa pong makakaalam at hindi na nila ito gagawin. And follow mo ko for more tips. Thank you so much.